Ang sistema ng tren o fast train ng Tsina ay isa sa mga primera klase sa mundo. At dahil wala pa tayo nito sa Pilipinas, hayaan ninyong isama ko kayo sa isang biyahe papuntang lungsod ng Shanghai sa pamamagitan siyempre ng fast train. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Rio Zablan ng Serbisyo Filipino. At tara, samahan ninyo ako sa isang biyahe papuntang Shanghai gamit ang fast train. O tara na, sama kayo! Dito sa loob ng istasyon ay maraming tindahan, restaurant at pasilidad na tulad din ng sa airport. Komportable ang biyahe sa fast train, maluwang ang mga upuan, kumpleto sa pasilidad, at nasa tatlong daan at limampung kilometro kada oras ang pinakamabilis nitong takbo. Kaya kahit mahigit isang libo dalawang daang kilometro ang layo ng ating destinasyon, nasa mga limang oras lamang ay darating na tayo sa Shanghai. Kapag kayo'y nagutom, available ang onboard na pagkain at pwede ninyong orderin yan dito. At kung hindi naman ninyo type ang pagkain sa tren, ay huwag mag-alala dahil pwede kayong umorder sa pamamagitan ng inyong cellphone at i-deliver ang inyong order sa istasyon na inyong pipiliin. Astig, di ba? At nandito na tayo sa lungsod ng Shanghai. Bago ako magpaalam, kung meron kayong mga lugar na gusto nyong puntahan ko, ay sabihin lang po ninyo at susubukan po natin puntahan yan sa susunod nating video. Muli, ito po si Rio Sablan ng Serbisyo Filipino, kasama si Vera na nasa likod ng ating kamera. Maraming salamat po. Kita kits sa Kapampangan, Mikitikit, sa Ilocano, Kinsabali Menen.